Okay, let's go. Mag-cafe tayo after work. Sa Bel Air to, guys. Santa Rosa, Bel Air. Wow, yummer! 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 Grabe yung mga pagkain nila dito. Ang sarap tingnan. Wow! Wow! Ay, parang gusto ko to. O kaya, ayan. Ay, oo, favorite natin yan. Ito, gusto ko, banana choco. Wow! May matcha! Bavarian. May garlic cream din. Ay, may biscuit. Wow! Tapos, ang laki ng croissant. Meron pa dito. Ang dami pa. Mura lang yung tinapay, no? Pwedeng pwede na. May cake din sila. Wow! Wow! Family! Aesthetically pleasing ang lugar. Oo, no? Ganda. Wow! Eat with us. Uy, may prop din sila, guys. Uy, gusto ko to. Biscoff. May coffee din. Ang dami. Kakaiba. Hindi, may non-coffee naman eh. May chickens din sila. O, yan yung price. Oh, may pasta. Wow! Pizza. Ito pala, guys, yun. Ambos. Gusto ko din yan eh. Choco banana. Oh, sarap. Ito siya, guys. Yan. Aglio olio. Tingnan niyo yung iced tea, guys. May kiwi. Tikman natin.
Dito sa amin.
Tomato pala yun. Maasim. Ang sarap. Biscoff Pro. Lasang Biscoff. Hindi siya masyado matamis. Ayan, kakainin na yung choco banana. Woo! Ang laki niya, guys. In fairness, pwede dalawang tao ang kumain. O kaya tatlo o apat. Yan.
Sarip mo?
Sarip mura pa, no? How is it? Yummers? Wow! Ang sarap ng bread. Ang sarap nito, choco banana. Grabe oh guys, sarap. Grabe oh, ang daming sauce. Ang laki niya talaga. Ang sarap to, guys. Isasawsaw niyo. Wow. Yummy. Take out kami. Ayan, Napoleon tsaka yung almond. Chocolate almond Danish. Yummers.